Ayun. Malalim na ang baha dito. Malalim siya. Kunti lang ang pasyente. Kasi umuulan. Kunti lang pasyente. Ito nakabuta kami ni John. Oh. Nakabuta. Doktor. Bukas. Yan si John. Ika-ika. Pilay. Si John sa elevator na lang. Nakabuta kami. Dalawa. Yun sa akin buta. Ika-ika ka. Walang tao eh. Bu ano pa daw, sa sunod na araw. Ayun si John, ika-ika. Ika-ika si John. Ayun si John, kahit baha. Baha, baha, baha. Nakabuta si John. Saan tayo sasakay? Tatawid tayo. Dapat nagpayong ka. Hindi ka nagpapayong ah. Anong silbi ng payong mo? Umaambon pa nga eh, mamaya. Medyo humupa na ang baha dito. Ayun guys. Ayan, malalim pa rin pala ang baha. Guys, dahil pinauwi kami ng, dahil walang mga doktor ngayon dahil bagyo. Ayun guys, namili na lang ako guys ng aming mga ulam ngayon. Uwian.